Matatagalan pa ang recovery ni Pinoy skateboarder Rydelle Abarico mula sa nakuha niyang injury sa tuhod sa nakaraang Downhill Skateboarding and Street Luge World Championships. Ang detalye sa ulat ni Bernadette Tinoy.
Kasunod ng kampanya ni Filipina skateboarder Rydelle Abarico sa Downhill Skateboarding and Street Luge World Championships kung saan nagtamo siya ng knee injury sa time trial event. Kinumpirma ni Abarico na aabutin ng ilang buwan ang pagpapagaling niya dahil sa naturang insidente.
Pag-check, pag nakita sa x-ray is I fractured my fibula. So, yun, sabi ng doctor, it will take months.
Nilinaw din ng kampo ni Abarico na handang tumulong ang Philippine Olympic Committee para mas mapadali ang recovery ng skateboarder star. Aminado rin siyang nakaramdam siya ng matinding pressure lalo't mismong sa bansa ginanap ang torneo.
Sobrang pressure, if I have to be honest, kasi lalo na na dito sa Pilipinas ginanap. Of course, I wanna make the Filipinos proud. Gusto kong panalunin to for the Philippines. But then, yun, kaya iyak ako ng iyak.
Sa kabila nito, naiuwi ni Abarico ang silver medal sa Women's Skateboarding Qualifying Event. Muli rin siya nagpasalamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa kanya.
You have been supporting me kahit ano yung result ng game. So, thankful ako palagi sa inyo, guys. Yun, I will focus on recovering and come back stronger, and hopefully next time I'll win it na for the Philippines.
Bernadette Tinoy para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.